Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matapos po ang pananalasa ng Bagyong Kristine, isa po ang Brigada News FM Manila sa mga unang naghatid ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Diyan ho sa Barangay San Rafael II sa Noveleta, Cavite. Mula ito sa ating brigadahan at nakalap na donasyon sa atin pong mga kabrigada. Nalubog sa baha ang lugar at maraming pamilya po ang naapektuhan kaya minabuti ho ng brigada at ng One Tahanan Party List na nahatira ng tulong ang nasabing barangay. Sa kabuuan, aabot po sa 50 mga pamilya ang natulungan ng brigada at ng One Tahanan Party List. Walang hanggan ang pasasalamat ng mga residente ng Barangay San Rafael II at bakas sa kanilang mukha ang saya sa kabila ho ng nangyaring unos. Ayon ho sa kapitan ng barangay na si JV Olaes, malaking tulong para ho sa kanyang mga kabarangay ang natanggap ho nilang mga relief, lalo na't medyo hirap pa silang makabangon mula ho sa naging epekto ng nasabing bagyo. Sa ngayon ay unti-unti na po silang nagbabalikan sa kani-kanilang mga tirahan habang tiniyak ho ng lokal na pamahalaan ang tulong sa mga nasalanta para sa kanilang pagbangon. Muli po kaming nagpapasalamat sa lahat po ng mga nag-donate, mga kabrigada. Sa pamamagitan po ng ating brigadahan at makabayaning pagtutulungan ay sabay-sabay po tayong babangon.
Maraming salamat, Brigada News FM Manila at One Tahanan Party List.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa atin pong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita.